Hello mga kapatid, magandang tanghali po. Ah, tayo po ay merong ah, ibabalita sa inyo at ito po ay ngayon ko lang natanggap ang balitang ito na ah, regarding po ito sa mga ipinaprint ni ah, George Garcia ng Comelec, no? Comelec Chairman, na nasayang. At ito po ay nagkakahalaga ng milyones. At ito po ay galing sa pera ng bayan. Ito po ang mga balotang sinayang ni Garcia. Yan. Kung ilang milyon po ito. Ito po ay sa larawang ito, ito po ay nasa N P O Quezon City. Sa National Printing Office. No? Ito po, yan, nasa N P O po yan. At hahakutin po ito papuntang Santa Rosa, Laguna para sirain at itapon. Ayan, no? Ah, yan po. Para sirain at itapon. So, ano po itong itatapon na ito at sisirain sa kagagawan ni George Garcia? Meron na pong isang pagkakasala si George Garcia. At ito sa ngayon po na magiging election twenty twenty-five. At ito po ang kasalanan niya ngayon na kanyang nagawa. Ang pagmamadali niya na magpa-print ng balota, gayong alam na alam niya na may mga tao, may mga kandidato na nag-file ng T R O sa korte. Ano po? Yun po yung temporary restraining order. Nagsipag-apila po sila dahil hindi sila isinama ni Garcia sa listahan ng mga kandidato for senators. Kagaya po ni Attorney Toto Causing. Alam ni Garcia na ang mga taong ito o kandidatong ito ay iniintay pa ang resulta ng kanilang final kung sila ba'y talagang disqualified o hindi. At dahil sa nagpa-print kaagad si Garcia ng balota, hindi na isama ang pangalan ng limang naaprubahan ng korte, ng Supreme Court, no? So, ang tanong, bakit nagmamadali si Garcia na magpa-print ng balota? Malamang po sa akin pong analisa, si Garcia ay hindi nag-e-expect na aabot sa termino ng pagpapaprint ang mga taong ito na nag-file ng T R O kung kaya't nagpa-print na agad siya. At ine-expect niya na hindi maaprubahan ng S C ang kanilang pagtakbo ng mga kandidatong ito.
At kaya ito ngayon, nag-aksaya si Garcia ng milyones o bilyones na pera para dito sa balotang ito. Sinayang ni Garcia ang pera ng bayan. Alam po natin na sa bawat print nito, maaaring may kickback din si Garcia dito. Bakit po? Magkano po ang ink? Magkano po ang papel ang ginagamit sa pagpiprint ng balota? Mahal po ang ink ng printer. Mahal po ang papel na ginagamit dito. No? Maaari na pabayaran sa kanya ng printing press, ang ng printing office, ang papel na ito na nagkakahalaga, for example, ng five million. Sa papel pa lang po yun. Pero pwede gawin ni Garcia na palabasin na ito ay ten million. So may five million na siya, for example po. Sa ink, magkano ang ink? Palagay na po natin five million din. Pwede rin palabasin ni Garcia ito na ten million. So, kung ang puhunan ay five million o ten million, pwede itong palabasin ni Garcia na ang nagastos niya ay mas sobra pa. Ngayon, dito sa pinaprint na ito, ito'y milyones na. Bakit ito hindi muna imbestigahan bago sirain? Alamin kung magkano talaga ang binayaran nito sa printing office, no? Sa National Printing Office. Alamin mabuti kung magkano ang pinalabas ni Garcia na halaga nito at bakit nagmamadali na naman ito na ipasira. Dadalhin po ito sa Santa Rosa, Laguna para sirain sapagkat wala na pong silbi ito. Pero ito po ay pawis at dugo ng ating mamamayang Pilipino. Ambag ng mamamayang Pilipino ang nilustay ni Garcia sa, sa balotang ito. Bakit kailangan mong magmadali, Garcia? At bakit kailangan mong i-disqualified or hindi isali sa listahan ng mga taong yan kung kaya't nagkaroon pa ng mga T R O, T R O filing na iyan? No? Kagaya na lamang ni Attorney Toto Causing, isang abogado, hindi dahilan ang kanyang, ang kanyang pagiging disbar, uh, yes, sa kanyang lisensya para hindi siya aprubahan na siya ay makatakbo, para hindi mo isama sa listahan. Kung uh, nagkaroon man ng disbursement si, uh, si Attorney Toto Causing, kung na-disbar man ang kanyang license, Ang kanyang pagkaabogado, may karapatan pa rin siyang tumakbo. Bakit si Quiboloy? Pinayagan mo, isang kriminal. Bakit yung may mga hinaharap na yan, mga ex-convict na yan, pinayagan mo? Ha? Bakit mo pinayagan sila na tumakbo? Bakit si Attorney Toto Causing na nalusutan lahat ng kaso ay iyong tila pinersonal? Ano ang problema mo kay Attorney Toto Causing? Dahil ba ipinaliwanag ni Attorney Toto Causing ang naging problema sa inyong pagbibilang noong twenty twenty-two election? Dahil ba napabalita na dinaya ang boto ng mamamayan? Wow naman! Garcia, konting disimulado lang. Huwag ka naman magpahalata. Halatang halata ka. Pero sa pagkakataong ito, masasabi ko sa'yo, advice ko lang sa'yo, gumawa ka na ng tama ngayong election twenty twenty-five. Dahil ang mga kandidato dito ngayon ay puro palaban. No? Kapag nagkaroon ng konting anomalya sa boto ng tao, ang makakalaban mo ay tao ng bayan at ang mga kandidato na maaapektuhan ng inyong paglalaro ng balota at ng boto ng mamamayang Pilipino. Ina-advise na kita, kung nasisilaw ka man sa anumang uh, pakonsuelo ng mga may hawak sa'yo para iupo mo ang hindi karapat-dapat, mag-isip ka. Sapagkat hindi napapayag ang taong bayan ngayon na maloko pa o madaya o gaguhin ang boto ng mamamayang Pilipino. At ganun din ang mga kandidatong tumatakbo. Mga palaban ang mga kandidatong ito. Kung kaya't, please lang, gumawa ka ng tama para sa ikabubuti ng ating bansa. Okay? Sayang ang milyones na sinayang mo. Sisingilin ka namin dito. Hihintayin lang namin ang kasagutan mo sa investigasyon dito at hindi mauubos ang tanong ng tao regarding dito kasi ito ay pera ng bayan. Ito po ay national, nasa National Printing Office sa Quezon City. Dadalhin po ito sa Laguna, no? Santa Rosa, Laguna, para sirain at itapon. Yan po, o baka sunugin pa nga po ito. So, nagsunog ng pera ng bayan si Garcia. Sinayang ni Garcia ang pera at pondo ng mamamayan sa gobyerno. Walang awa, abusero, Walang malakas-malakas sa pagkakataong ito. Panoorin mo ang impeachment kay Sara Duterte para ma-realize mo kung ano ang pwede ring mangyari sa'yo kung ikaw ay mapatunayan na naglulustay lang talaga ng pera ng bayan at nakikinabang. No? Yan ang masasabi ko sa'yo, Mister George Garcia. Ikaw pa naman. Ilang taon na ikaw na nakaupo dyan. Mula nung umupo si Duterte, ikaw na. Nagka-eleksyon ng twenty twenty-two, ikaw pa rin. Eleksyon twenty twenty-five, ikaw pa rin. Tingnan natin kung bakit napakatatag mo dyan sa Comelec. Malalaman yan. Walang baho na hindi maaamoy, sisingaw, at walang lihim na hindi mabubunyag, at walang katiwalian na hindi mabubroadcast. Okay, mga kapatid, maraming salamat po. Yan ang banat natin ngayon kay Garcia. Maling-mali na ikaw ay nagmamadali. Salamat, kapatid.